Ginisa ng mga senador ang NGCP dahil sa anilay tila paulit-ulit na lang na nangyayaring power outage sa Panay Island. Pangamba pa ng mga senador, posibleng maulit pa ito, lalo na ngayong nagbabanta ang matinding tag-init. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Natin.
Normal lang daw at stable. Ewan ko kung stable pa rin pag-iisip ninyo. Hindi nga. Totoo, seryoso ako. Kasi dapat natataranta na kayo. Kita nyo kanina, galit na galit yung mayor ng Iloilo, si Mayor Treñas, yung mga governor. Napakadali sa inyo magsalita. Kasi hindi kayo apektado eh. Wala kayo doon sa Iloilo. Madali kayo magsatsat dyan.
Nanggagalaiti ang mga senador na magsagawa ng investigasyon hinggil sa nangyaring power outage sa Panay Island at ilang bahagi ng Western Visayas. Pinakanagisa ang National Grid Corporation of the Philippines. Punto ng ilang senador, paulit-ulit na lang ang problema at naulit na naman ang nangyari sa mga taga-Panay Island.
Huwag na po tayo magturuan. Base sa mga narinig ko at nababasa ng mga statement sa balita, turo-turuan na lang ang ginagawa. Wala pong maitutulong ang ganitong klaseng usapin.
Pangamba naman ng ilang senador sa harap ng nalalapit na tag-init, papaano na lang?
We have El Nino in our midst, and if we don't find a solution and we don't hold the actors to account, this might become a real and dangerous problem when the summer comes in.
Kailangan po ba silang abisuhan? Kailangan po ba silang sabihan kung kailan marirestore ang elektrisidad? Perhaps, Mr. Chairman, that there is a violation if we look at the immediate actuations given by the NGCP. NGCP's failure to immediately acknowledge their shortcomings.
Dumalo rin ang ilang lokal na opisyal na apektado ng power outage at nais ni Iloilo Mayor Jerry Treñas masigurong may mapapanagot sa pagkakataong ito.
Who can pay for those who slept in the plazas, who slept in the barangay gyms? Do you want that to happen also to you? We do not deserve this. No one deserves this. And I ask anyone who is present here, are you willing to have a 4-day blackout brownout? Because I will give you a medal.
Paliwanag naman ng NGCP, kapag nagkaroon ng unplanned outage tulad na nangyari, hindi raw talaga nila makikita ng mas maaga. Pero naniniwala ang ilang senador, walang ginawang aksyon ng NGCP.
Number one po dun sa planta, yung maintenance, it's their responsibility to maintain their units. Hindi po sa NGCP, not the system operations. And then number two, yung question niyo po, do we have some kind of ability to predict?
Hindi po namin mapipredict kung anong magiging planta ang magtitrip, but we can prepare. So, meron po kaming contingency analysis. So, alam namin pag ito nag-trip, ito magiging effect, magre-ready po kami. Sa case nga po nito, after tripping ni PEDC, the system remains stable and normal. So, we did the normal dispatch process. We maintained the range, the required range prescribed by our Philippine Grid Code. So, this proves na normal po yung system between 12:06 to 14:19.
Nanindigan ng NGCP na normal ang period ng oras na yon, pero hindi rin naging kumbinsido rito ang ilang senador.
Panay ang banggit mo, normal condition. Hindi na nga normal yung condition na nagkaroon na ng tripping eh. Dapat nung makita nyo na magkaroon ng tripping, there must be a problem and then find out what is the problem para mabigyan ng solusyon yung problema bago pa man lumala. Dapat gumawa na kayo ng aksyon hanggang sa nagkaroon ng domino effect, nagkaroon na yung unang unit ng PEDC and then hanggang sa napasa na sa PCPC. Lumala ng lumala because wala kayong ginawa. Nakatunganga lang kayo.
With all due respect, may ginawa po kami.
Ano po yung ginawa niyo?
Opo, yun nga po sinasabi ko, after mag-trip ni PEDC, we assessed the system, it's normal, we conducted contingency analysis in preparation for the next contingencies.
Nanindigan ng NGCP, sumunod naman sila sa mga dapat na proseso at sinikap nilang matugunan ang sitwasyon. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.